Magandang umaga. <clears throat> Umaga ngayon at ito, kalalabas ko lang, chinecheck ko yung aking vegetables. So, ang plano ko, alisin ko na tong cucumber at aayusin ko yung lupa. Mag-umpisa ako mag-ayos ng lupa dito. At wala nang pag-asa yung cucumber na to. Kasi nakita ko kahapon, yun, tinanim, hinukay ko kahapon yung talagang puro siya ano, puro ugat, lumang ugat. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Tignan natin yung ating talong na isang malaki. Ang okra kailangan ng anihin. Ang dami ko nang naipong okra. Araw-araw <laughs> ako'y umaani. Tatlo, ayan. Tatlo, lima, hanggang 10 kung minsan. Oops. Ayan, ayan, namumulaklak na naman. Ayan, aanihin na natin yung iba, yung medyo malalaki na. Ayan, tumutubo na naman. Yung kamatis dito, pwede na rin anihin. May bulaklak na naman yung okra dito. Ayan, ayan, may tumutubo na naman. Ang ampalaya, meron dito. Meron dito, binagsak ko para maging ganyan. Siguro anihin ko na to baka. At baka ito'y mabulok. Dito ako kahapon naghuhukay. Nakita ko dito. Yan, nilagay ko yung mga lumang gulay para tumaba yung lupa. <clears throat> Nasa yung talong?
Ayun. May inani na akong isang talong dito. Kasi nasa lapag na siya ng lupa. Ito naman, kailangan na rin anihin. Oh, nabubulok na. Ay, hindi. Brown siya. Nag-purple. So, uumpisahan ko dito mag-ayos ng lupa. Hanggat kaya ko pa. Yan. Aayusin ko yung lupa na yan. At aking pala patatabain para maganda ang tubo next year. Ito yung hinukay ko kagabi sa ilalim ng ampalaya. Meron pa dito ampalaya. Magpapataba tayo ng lupa hanggat may panahon. Akyat sa loob. Kaya nakalock yung pinto nito eh. Para hindi sila makapasok. Kasi kahit pumasok sila at kung hindi kakainin, binabagsak yung mga halaman na humihiga tuloy. Pwede rin ako mag-ani ng mga dahon ng ampalaya para sa ginisang munggo. Mo. Pwede na rin siguro ngayon ako mag-ani. Aalisin ko na rin siguro itong labanos, radish, kasi hindi talaga ako makabuo hindi ako makapag-ani ng labanos. Eh, hindi siya successful. So, lilinisin ko na tong side na to. Yan, aalisin ko lahat yung cucumber. Yan ang mga bee na nagpo-pollinate ng mga halaman ng gulay. Palipat-lipat sila sa mga flowers katulad nito. Tapos doon nila napo-pollinate ang mga gulay. Kailangan kong kumuha ng mga aking mga gamit pag-alis nitong mga dried cucumber. Napakapangit nga, yun pala pakikita ko kaya ako pumasok. Napakapangit ng lupa kasi ang dami niyang ugat. Ito yung nakuha ko kahapon, oh.
Yung mga ugat na ganito, hindi ko alam kung saan galing. O baka mga lumang halaman na iwan yung mga ugat sa loob. At yung lupa na-maintain sila dun sa lupa. Ang dami niyang ganyang ugat. Yan, nililinis ko yung lupa para inaalis ko lahat sila. At nakakaistorbo sa paglaki ng mga gulay. Katulad dito, diyan sa loob niyan, marami diyang ugat. Ito kasi kinuha na ko kahapon to eh. Ayan. Sa hari nawa next year, mas malusog ang aking mga gulay. Hindi naman namin kailangan masyadong malaki dahil dalawa lang kaming kakain. Eh, yung mga lettuce nga, hindi nga maubos-ubos na bubulok na sa ano. Hindi ko na pinipik at baka hindi ko ina-harvest kasi maiwan lang sa fridge. So, ang pinabayaan ko na lang sila. Pag merong humingi, tsaka ko na lang bibigyan. Ang ginagawa ko nga ngayon, pag magluluto ako at kailangan ko ng gulay katulad ng spring onion or sibuyas na mura, pag ako'y kailangan ko na habang kami bago kumain, kinukuha ko siya tsaka ko siya ginagamit. Tapos, ang lettuce, ganun na lang gagawin ko kung kakainin, tsaka ko na lang kukunin. Ang itong bitsuelas, hindi pwede eh. Kailangan anihin ko na eh. Ilalagay ko sa fridge. So, siguro ginisang bitsuelas or Baguio beans. Ang green peas nga, hindi na ako masyado magtanim. Ang dami na naming nakain noong unang ani. Pero ang sibuyas, mauubusan ako. Hindi maganda yung tumubo kong sibuyas. Pero naubos namin yung aking mga inaning malalaki. Pagka kasi ang mga gulay ko at nilagay ko sa fridge, madali silang mabulok sa fridge dahil organic sila, wala sila yung talagang fertilizer ng mga commercial. So, madali silang mabulok. Mas maigi kung bago mo kainin, bago ka umani, dapat yung gagamitin mo na or luluto mo na, kakainin mo na. Katulad nitong okra, ang dami ko ng okra.
Kailangan ng ubusin. Well, makakain mo ang okra sinigang o kaya pakbet o kaya nilagang okra at sawsaw mo sa bagoong. Ganito ang bulaklak ng eggplant, talong. Ganito naman ang okra. Ganito ang palaya. Okay, mag-uumpisa na ako magtrabaho at magdidilig din ako umaga ngayon. So, hanggang sa susunod, ikukwento ko sa inyo or sasabihin ko sa inyo ang mga ginagawa ko araw-araw at sana magustuhan nyo. Bye na!